Hi mga ka-Twin Bakers! Samahan nyo kami mag-deliver ng three-tier wedding cake at samahan nyo na din kami sa last payment namin. Hulaan nyo nga kung para saan yung last payment na yun. At proceed na nga tayo dito sa three-tier wedding cake na ginawa namin nung last Wednesday. Medyo nakakamiss din mag-voice over, no? Minsan kasi sobrang short na sa time. Di ko na masingit minsan maglagay ng boses sa mga ina-upload kong videos. Kaya for the music background yung sumasalba sa atin. Ang routine ko kasi sa araw-araw, gumagawa kami ng mga orders si Vera. Nag-uumpisa kami ng madaling araw tapos natatapos na kami minsan ng mga hapon. After niya, naasikasuhin ko po yung anak ko na toddler, papaliguan tapos papakainin. Then sa gabi, pag may extrang time, dyan ko isisingit yung pag-edit ng mga videos. Tapos alam naman natin siguro lahat na hindi madali mag-edit. Hindi yan natatapos ng isang upuan lang. Kaya minsan umaabot na ng alas dose yung pag-upload ko ng mga videos. So it means hindi lang dyan sa social media umiikot yung mundo ko. Pero syempre, tinatry ko talaga lahat ng best ko na mag-backread sa mga notification sa F B page namin ni Vera. Lalo na kapag may mga questions si mga viewers ko or viewers namin dalawa. Hanggat mababasa ko, eh magre-reply ako niyan. Tapos minsan pa niyan, hindi ko nababasa lahat ng comments na pumapasok sa F B page namin. Ang ginagawa ko, viniview ko ulit yung mga videos na in-upload ko, tapos chine-check ko yung mga newest comment. Lalo na kapag sabay-sabay nag-up yung mga videos mo. Diyan, hindi mo na namomonitor kung ano yung mga comments na pumapasok. Katulad na lang nito sa kabilang application. Naka-filter pa nga yung comment niya na yan. Natatawa na nga lang ako nung nabasa ko yan. First, sino ba nagsabi na sikat ako? Second, nung nireplyan mo naman dun sa tanong niya, after niya nakuha yung sagot dun sa tanong niya, eh, ginost ka na. Ni thank you, wala. Anyways, okay lang din naman sa akin kahit na walang balik. As long as hindi ka magdedemand ng reply ko or sagutin yung queries mo. Pero yun naman talaga yung goal ko, kaya ko pinasok yung vlogging para maging informative sa mga viewers ko, lalo na sa mga newbies sa baking. Pero sana unawain din natin na may kanya-kanya din tayong ganap. Kung mag-reply sa tanong mo, edi thank you. Kung wala, edi wag ka na lang mag-comment ng masama. Let's be kind to each other. Anyways, tama na yung negativity. Balik na lang tayo dito sa cake na ginagawa namin ni Vera. Yung size ng cake natin dito is ten by five, seven by five, at five by five. Moist chocolate yung bottom tier, yung middle tier at top tier ay vanilla chiffon. Sobrang lambot pa nga ng chiffon ko dyan, kaya nilagyan ko ng ganache. Yan yung ginamit kong whipping cream dito, syempre walang iba kundi si Whip It. Sobrang magandang panglaban ngayong tag-init. At nag-start na nga ako dyan maglagay ng mga artificial flowers. At yung color motif nga ng wedding na to ay dusty blue at sage green. Habang ginagawa ko nga yung wedding cake na to, eh sobrang kinikilig ako kasi ang ganda ng mga combination ng mga colors. At baka may magtanong nga pala kung saan namin nabibili yung mga flowers na to. Nabibili lang namin to sa mga department store, katulad ng mga Unitop. Naglagay na din ako dito ng large size ng white dragées at may kasama nga tong small dragées. Sa pinasang design nga sa amin ni Ma, medyo puno ng dragées yung upper part ng cake. At yung cake nga pala na to ay nabigay lang namin ni Vera ng six thousand. Pero syempre magko-costing pa din kayo ng sarili nyo ha. Iba-iba naman tayong ingredients na ginagamit. At syempre sa last detail ng cake, ang Mister and Missus na topper. At ito na nga yung finished outlook ng ating cake. Ano masasabi niyo mga ka-Twin Bakers? Pasado din ba sa inyo? Good feedback naman tayo kay ma'am. At sobrang ganda daw sabi niya.
Thank you so much, Ma'am Remary Jane, sa pag-order sa amin. So kami na nga din ni Vera nag-deliver nitong cake sa venue.
U.
Nakalapag nga lang siya at hindi ko na siya hinakwat kasi medyo maganda naman yung daan dito sa amin. At dito nga kami nag-deliver sa The Glen Hotel, located sa Calinog, Iloilo.
At located Lo.
Dating nga namin doon, in-unbox namin kaagad yung cake. At tignan nyo naman kung gaano ka-stable si Whip It.
It.
Congratulations po sa mga bagong kasal, Sir Arvin at kay Ma'am Mary Joy. So wala pa nga tao dito sa venue kasi lunchtime pa daw magsa-start yung reception nila.
So
At after nga namin mag-deliver dito ni Vera, eh dumiretso kami sa Passi, Iloilo para magbayad sa last payment namin sa hinuhulugan naming sasakyan. Thank you Lord kasi after three years, na fully paid na din sa wakas.
Thank
At matatawag na naming sa amin na talaga.
at
Ito talaga yung matatawag kong katas ng benta sa cake.
ito kasi
Kasi dito halos lahat na pupunta yung kinita namin sa pagkikake. Hindi man kasing gara ng iba.
sobrang
Sobrang saya pa din namin ni Vera kasi naging katuwang namin tong sasakyan na to sa pagnenegosyo namin sa cake.
sobrang thank
Sobrang laking kaginhawaan. Thank you Lord at thank you din sa mga taong sumusuporta sa negosyo namin.
So yun lang.
Thank you for watching!